Ayan, ah, pauwi na po tayo. Ayan, nandiyan po. Galing po kami kay Kuya Jeffrey, minor-minor ko na. Ayan. At mm, kami po ay uuwi na. Ayan, at mm, may nakita po tayong lolo na may sunong ng... Hop, hinto mo na. Tayo, magandang araw ho. Atras mo konti, di ko nakatapat. May nakita po natin si lolo, atras mo konti. Bumili ka merienda mo tuloy. Nakita ko po kayo, ano ba yan dala-dala nyo?
Pumulot ako ng basura.
Ah, nagbabasura po kayo. Magkano, ano yung plastic?
Halo-halo. Abdo.
Magkano po kilo niyan? Eh po, pauwi na po kami na uh, magmimerienda po sana kami. Nakita namin si tatay. Tay, ano po yung pangalan nyo?
Bernardo Castro.
Magkano po kinikita nyo dyan sa pagbabasura ninyo? Yan, atras mo konti, hindi ko, nakahirapan ako.
Yun eh, napasaya ko yun eh, meron ng kwarenta na.
forty. Saan po yung bahay po ninyo?
Diba?
Ha?
Malapit.
San Isidro malapit. Ah, dito kayo nakakarating mamasura.
Eh, punta akong gano'n.
Hanggang sa bayan.
Sa bahay.
Ah, may mga anak po kayo? Ilan po anak ninyo? Ayan po, naka, nangangalakal po si tatay, namumulot ng basura. Ilan po yung anak nyo? Ah, tatlo. Umuwi kayo pag gabi na.
Oo.
Nagmerienda lang kayo. Gusto nyo pa?
Eh, ala akong pambayad.
Ah, napambayad yan. Okay, babayaran ko. Gusto nyo pa? Ayan, nalaro. Dan, itakal mo pa si tatay na isa. Ayan, bibili po natin. Nalaro. Hindi ba kayo kumain ng kanin? Bigyan mo tubig din. Kuha mo isang tubig. Isang mineral water pa. Ah, soft drinks gusto niya? Tay. Soft drinks o mineral water?
Kaya na lang.
Ah, royal daw dyan. Royal daw siya, royal. Ala daw po siyang pambayad. Eh, buti nadaanan natin. Tay, ako nga pala si Kuya Au. Ah, galing kami dyan sa kabila kasi okay lang ba na videohan ko kayo? Baka magkita pa tayo balang araw. Ito po, isa po akong YouTuber. Oh. Isa po akong YouTuber. Kung pupunta kayo sa YouTube, pakita nyo po sa mga anak nyo, sabihin nyo, sa San Isidro malapit, anong lugar kayo sa San Isidro?
Pare para.
Kanina po kasi pinagmamasdan ko kayo, hirap kayong lumakad. Ba't hirap kayo maglakad?
Eh, malayo na yun.
Ah, nila, hanggang San Isidro malapit, hanggang dito sa Gapan, nilalakad nyo lang. Tapos, pag minapulit kayong plastic, yun lang. Tapos sa maghapon, kumikita kayo ng forty. Ayan, magkano po yung isang sako nyo na yan?
Mga nasa
twenty. Bibiling ko na.
eh, hindi ko pwede.
Ito lang pa sa dati.
O nga po, bibiling ko na yung plastic. Okay lang. Para hindi ka na mahirapan magbuhat. Di pa uwi ka na niyan. Namumulot-mulot ka pa sa daan. Isasabay na, gusto niyo isasakay namin kayo.
Saan ba kayo pupunta?
Eh, doon po sana sa bukid pa sa Gapan eh. Kaya lang, San Isidro, mal diyan malapit lang ba San Isidro malapit?
Hindi na ko pa uwi eh.
Pupunta kami sa gitnang bukid eh.
Eh, diretso kayo.
Babayaran ko na lang po ayan para hindi kayo mahirapan bumuhat.
Eh, hindi alam nga pambenta sa dinadala ko yan.
Ha? Baka may balik kayo sa dinadala nyo, yung bumibili, may utang, may utang kayo sa binebentahan nyo niyan.
Ha?
Ayun pa, ayun pa isa, ayun pa, yung binili po ni Kuya Jan Jan, ayan oh. Pero yung kinain nyo kanina na yun, binayaran nyo na. Ah, bayad na.
Maraming salamat, ano?
Apa, at, mm, at, mm, na, sana pag magkita ulit tayo kung sakasakali po. Ayun si tatay. Ah, nagmerienda lang po yung nadaanan po natin siya, nabuhat-buhat niya yung kanyang kalakal na pinupulot. Ah, twenty pesos po po yung halaga nung twenty pesos po ba yan? Eh, bibili na po natin kung okay lang. <laughs> Papa, papabukid po kasi kami, papunta naman doon yung bahay niya sa Isidro. Eh, anak magsasalungat.
Hindi ko na ibebenta sa inyo ulit.
Bakit pa?
May utang ako sa dinadala ko.
Ah, may utang pa kayo doon sa may, sa ano, junk shop.
Oo.
Magkano naman po yung utang nyo roon?
Pero mahigit na apat na raan.
Apat na raan.
Oh?
Eh, malaki-laki po pala.
Oo. Kaya hindi ka pwede
Diyan, pabili rin ako ng tubig.
hindi ka pwede magbenta sa iba.
Pa, diyan, pa, pabili rin ako ng tubig. Tubig, pabili rin ako.
Ha?
Tubig.
Tubig?
Oo. Inom din tayong tubig.
Wala na raw.
Ah, wala ng tubig. O, soft drinks na lang. Soft drinks na lang.
Kaya.
Hmm. Dahil po, bumili. Coke na lang po.
Magkano po yun?
Eh, yung mga anak po ninyo, may mga pamilya na. Nakita ko po kasi kayo naglalakad eh. Diyan, set nga din eh. Set yung banda dyan. Nakita ko po kasi, baba mo konti. Ah, kasama mo si tatay. Paano ba ito? Ah, si, magkano po yung bali nyo sa junk shop? four hundred?
four hundred.
Ay ako po isang P W din sana eh, hindi ko man po ano. Siguro yung kalahati ibibigay ko, okay lang. twenty pesos yan, di ba? Babayaran ko two hundred. Okay lang.
Bahala kayo.
Malaking tulong na sa kanya yun.
Galing, kung kilala niyo po yung magkakapatid na Jeffrey dito sa Riles, pag gano'n. Yun yung, doon po kami galing. Eh, nahanapan ko po na sponsor para mapag-aral yung bata.
Hmm. Anong year na yung bata?
Mag-aalis lang po.
Ayos lang po. Grade one lang pa. Parang grade one na yung natapos.
Grade one lang daw po yung tapos eh.
Ah, grade one.
Mag-aalis na lang daw po.
Yung dalawa pong kapatid niya, may tap, may diferensya yung mata. Nakita namin nagwawalis dito yung bata. Yung pangalan, Raymart yata. Eh, pan mo nga kay ate, baka may cellphone si ate. Bigyan natin ng ano po ako, isang P W D na charity vlogger po. Balik pa lang po yung aking channel.
Sige. Oo.
Ah? Ah?
Tiga saan ba kayo?
Hindi po sa...
Pambuan po.
Ah, taga
Ah, sa YouTube po. May isa pa kasi, may isa pa kasi kami pupuntahan eh. Kung wala lang, kung wala lang po eh, bibigay ko sana yung five hundred. May bata po kami naka-wheelchair, pupuntahan lang kami. Magkano po yung ano ba? Magkano po yung, ano pangalan nito? Yung bali mo sa kasa, sa kasa? Junk shop, magkano po?
Junk shop.
Wala naman.
four hundred. Bibigyan kita three hundred, bibili ko three hundred, pakita mo yung bibili natin. Bibili ko three hundred to para hindi ka nahirapan magbuhat.
Ah, eh, hindi ko pwede eh.
Ah, dahil may bali kayo doon, kailangan ibabayad yung gas.
Eh, bibigyan ka na nga niya ng three hundred.
Eh siguro po ang pagkautang niya ron, meron siyang utang, plastic niyang babayaran para babalatin nung, nung junk shop.
Ah, oo.
Pag sinabi dos na lang, yun lang ibabayad.
Oo.
Eh ngayon, bibigyan kita nito, three hundred.
Bahala na.
Ayun, pakita po kayo doon. Ano po ba? Naka-video po kayo. Naka-video. Ito, may iba po kasi kaming lakad. Talagang nadaanan lang namin kayo. Eh, siguro swerte nyo na rin po ito. Kasi sa gitnang bukid po yung rota namin.
Oo, swerte na yun.
Eh, nakita ka na, na, na naglalakad siya po dito, dadaka-daka.
Oo.
Masakit po ba yung inyong mga paa?
Oo, eh, kasi pinatayo ko na.
Ang layo nung nilakad niya. Malapit daw po. Ay, ano po?
Maraming salamat sa inyo, ano?
Ah, hindi po. Ah, maliit na bagay po yan, pero eh kaya nga po, ngayon lang tayo nagkita. Malay po natin, pag malaki na yung channel ko, kung may madaanan man po ako na nakatulad po ninyo o mas higit pa, mas malaki po yung maitutulong po natin. Talagang nais, tatanong ko lang po kayo kanina. Um,
Ito, pagkakit ko, pagkakit ko, lalakad ko.
yan lang. Para ako hawak dyan.
Eh, Sabo.
Nilalakad nyo lang po yung San Isidro, tsaka po dito sa Gapan, sa kabilang bayan.
Oo, bukas, Tabon naman.
Saan naman bukas ang rotan ninyo?
Tabon.
Sa Tabon. Buti may mga napupulot kayong plastic, ano?
Oo.
Hindi, mainit, hindi ba kayo naiinitan dyan?
Eh, wala, wala na tayo sa init.
Ayun po, ano. Nasa lang, andito po kami sa kalsada, oh, highway.
Tayo sa init eh. Sanay na tayo sa init.
Ano pa?
Sanay na tayo sa init.
Hmm. Eh, ngayon, homo hapon na, pauwi na kayo niyan. Ala, sa bukid kasi kami pupunta, ihahatid ka sana namin eh. Pero pasensya na po, ha. At mm, nakit, tatay, ano po yung pangalan ninyo?
Bernardo Carpio.
Bernardo Carpio. Ebe, artista ata yun ah. Boss, ar- artista yun ano, boss?
Ah.
Bernardo Carpio. Pa- kapangalan niyo yung artista, ano?
Eh, maraming salamat din eh, no?
Apo, apo, ayan.
Salamat.
Oh. Sana magkita pa ulit tayo. Ayan, ah, meron po tayong maliit na bagay pong binigay kay Lolo, ay Tatay Bernardo, pero ayan, nagpapasalamat siya. Ito pong nakasako nyo na ito, halagang magkano lang po ito?
Mga kanya, twenty pesos na.
twenty mahigit. Ayun, halagang twenty po. Magha Bali, forty yung kinita nyo kanina. Ngayon, twenty pesos, sesenta pesos maghapon. Eh, buti may pambili kayong merienda.
Eh, well, yung tinatanong ko sa sarili, bigyan ako na
May naglilibre naman po sa inyo. O, gano'n na po. I- ubusin nyo na po yan at may, na kami eh, lalakad na rin po. Ubusin nyo na po.
Maraming salamat.
At, mm, opa, maraming salamat din po. Kaway po kayo para mapanood po nila kayo na si Tatay Bernardo po ay sa gitnang init, no?
Oo.
Yan. Kumaway na po kayo pag thank you. Ayan. Sa gitnang init po siya kumakain, nadaanan namin. Andito po kila ate. Andiyan po. Nakita ko po kasi na may nakita namin kay Jan Jan na sunong-sunong po itong sako na to, na sako ng plastic. At siya po ay sa kabilang bayan pa, taga San Isidro. Eh, nakita po natin na may, uh, inaalok natin ng merienda, ala daw po siyang pambayad, kaya po nilibre po natin. Ayan si Tatay Bernardo. Ayan, paano po? Uh, bibiyahe na po kami ni Kuya Janjan at ingat po kayo sa kalsada ha.
Ah. Ah.
Sana magkita tayo ulit.
Ako man, gusto ko magkita tayo muli.
Uh, pagka nagkita tayo ulit, yung four hundred mo dun na bale, babayaran ko. Okay lang ba?
Okay.
<laughs> Basta, apa, apa.
Salamat na.
Ayan, ah, ito po si Tatay Bernardo, ah, na, kumakain po sa git, gitnang init, sa gilid po ng kalsada. Taga-kabilang bayan po kasi siya, ihahatid sana namin, eh, pupunta naman po kami kay Baby Pauline, gitnang bukid po yun, baka abutan kami ng ulan. Kaya papaalam na rin po kami. Paano po, Tay? Biyahe na kami, ha? Salamat po. Yan. Ingat kayo palagi. Na, sana magkita tayo uli, ha? Eh, babay na po. Babay na. Ayan. Ayan po siya. At ingat kayo sa daan at sana eh, bawalin na rin kayo ng inyong mga anak na maglakad-lakad. Sila na sana bumuhay po sa inyo. O may mga pamilya na rin sila.
May mga pamilya na rin.
Ah, meron na rin. Oh. Ganun po talaga. <laughs> Pero San Isidro malapit, Bernardo Carpio, no? Bernardo Carpio ang pangalan ninyo. Hayaan nyo po't lagi naman ako nasa lansangan. Marami ko nadadaanan po sa labas hanggang dyan sa bukana na yan.
Ba? Sa baryo Paraan, kamo.
Baryo Paraan. Eh, kung, mm, kung laman po kayo ng kalye, lagi ko kayo makikita kasi yung aking pagbablog po, yung mga nadadaanan po sa kalye.
Doon kami nakatira.
Na, na pamarisan din po ng ibang dumadaan na po pwedeng makatulong sa inyo. Di ba? Para po matulungan kayo na, na bukod po sa akin, makita na humihinto ako sa mga katulad po nating kapuspalad, eh, may magaya po na abutan din po kayo ng pagmamahal o abutan kayo ng pampuhunan, di ba? Ah, paano po tayo? Mauna na po kami at mm, marami pong salamat. Yan, ikaw mo na at mm, ba, kuwan po, Kuya Au na, ang pangalan ko po ay Kuya Au Vlog zero four, Kuya Au. Kuya Au po yung aking channel, ha. Ano po, salamat po. Babay na po. Bye-bye. Yan po, ah, na ano po natin, si tatay. At mm, ayun, ah, nakadalawang mission po tayo ngayon. Ah, doon po sa papa-enroll po natin sana, bibili po ng sapatos, pero ala, nadaanan po natin si tatay. Maliit na bagay ito yung binigay natin, pero libre, ah, sobrang pasasalamat. Ah, nilibre po ni Kuya Janjan ng merienda, tapos binigyan po natin ng yung po kanyang isang sakong plastic na binili po natin, eh, bal-, may bali daw po siya sa, sa junk shop, kaya plastic din po ang ibabayad po, di ba? Taga ano po siya sa San Isidro Nueva Ecija. Ah, kabilang bayan po. Ito po kasi Japan po dito sa. O, paano po? Ah, i-round po natin kayo sa daan namin para andito po tayo. Ayan, pauwi na kami ni Kuya Janjan. Pagod na si Kuya Janjan, nagagalit na. Ayaw na ako susundin. Ayan. Biyahe po kami.
Paano po? Ah, bye-bye na po talaga. Sobrang sobrang salamat po. Eh, ito po yung kaakibat pa rin po ng pagmamahal ni Ninang Ate Emma at ni Ninang Manang May. Mababa po yung daan at sana hindi po kami abutan ng ulan papunta kay Baby Pauline. Galing po tayo kila Kuya Jeffrey kanina. At i-upload ko po ito at sa ngalan po ninyo, ah, maraming maraming salamat po sa lahat ng yumayakap po sa ating biyahe. Salamat po, ingat po tayo lahat. At salamat po ng maraming maraming. Ayan na, uh, dito na po kami sa, ano po, bali, kalsada na po ito ng main road ng Gapan. Paano po, babay na. Shortcut po kami dito. Bye-bye.